Hello po. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga po. Ngayon po ay Asiti, June 7, 2024. At ang oras po dito sa Los Angeles, California ay 6:39 ng umaga o 6:40 na ng umaga. Friday. At nais kong mag-vlog patungkol dito sa kumakalat na balita na si Mayor BASTE ay suspendido na. Pero question mark. At ang nagkakalat po ng balita ay mga DDS. Opo. Wala pang confirmation sa mainstream media, pero marami na ang nagsusulat o nagko-comments o nagbablog patungkol dito. So naisipan ko na mag-comment na rin ako dito o magbigay ng kaunting masasabi patungkol dito sa Mayor BASTE ay suspendido na o question mark. Ngayon ay hindi na po ako nagtataka dyan eh. Opo, at palagay ko itong mga DDS vloggers ay expected na rin nila yan. Katulad ko, ini-expect ko na po yan. Opo, kasi nga sa dami ng mga kasalanan o kalukuhan na ginawa noong nakaraang administrasyon. Sa dami po niyan, pagbabayaran po nila yan. Opo, at yan po ang topic ko ngayon. Bakit ako naniniwala na masususpindiyan yan si BASTE. Opo. At hindi lang ako, ay siyempre nanggagaling na sa kanila eh. Adi mayroon din silang discerning spirit, hindi ba? O, inaantabayanan na nila o inaabangan na nila o ang pakiwari ko ay gusto nilang magsama-sama sila para labanan, ganon. Ay mahirap na pong labanan yan eh kung ang Kung ang gumagalaw na po ay ang kapalaran o ang Diyos. O kung hindi kayo naniniwala sa Diyos, ay ang gumagalaw na ay ang kalikasan, hindi ba? O, kung sino ang gumawa ng kalikasan, ay bahala na kayo, hindi ba? O, gumagalaw na. Ang tawag ni Ka Percy dyan ay tadhana. Gumagalaw na ang tadhana. Ay, ayan ang i-discuss ko po ngayon. Pero bago ang lahat ay mga kababayan, mga minamahal, ay pasalamatan ko muna itong mga sumusubaybay po sa atin. Ito po sila, no? Batch number 1 po ito. Si Rosana Narumi ng Japan, Al Olalia ng Bacolod, Pampanga, Libra Girl, Alex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milano, Italy. Salamat po sa inyong lahat. Nang dahil po sa inyo, ako ay masigasig na nag-vlog araw-araw po from 6:30 to 7 o'clock ng umaga. Si Nana Antibi ng Bahrain, Will Utaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Joshua Lan, Elenita Scripture ng Germany, Ben Puno, Leti Peralta ng Mamburao Occidental, Mindoro, Maribel Baligat Culio, Querty Q, Jonah M., Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aburque, Pleasure Eduarte, Hiyasmin San Juan, Roman De Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Luwin Sigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andiguid, Lenny Bungat, Agripino C. Eduardo Gonzales ng Singapore, Bumble D. Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad de Maculangan, Brenda Martin, CJ Torrio, Merchol Torrentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edilberto Infante, Boss Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rupino Baldos, Betty Velasco, William Eli, John D. Cinco, Victorino Repran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Aban, Salvi Ibanez, Dumus Ticton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, User P.O., Cyril Andres, Hermihenil Dugarte, Ruben Delpin, Mama Gina, Lance Sumintak, Leonardo Acebes, Jose Tosi. Ayan po sila. Nagpapasalamat po ako sa inyong lahat. Nang dahil po sa inyo ay ako ay patuloy na nagbablog. Ito naman po ang mga vloggers na nirerekomenda ko po sa inyo na ating panoorin at suportahan. Ito po sila, no? Michael Apasible Bulletin, Attorney Enzo Recto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, CG Pichay, Kapihan ni Artat Ago, Devjus Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro at saka si Kawaldi Carbonel. Ugaliin po natin na makinig po sa kanila at suportahan po natin sila. Nakikita ko po na yung mga sinasabi nila ay para sa bayan at makatotohanan po. O sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na sa ating topic ngayon. Ito nga po, ano, itong topic natin ngayon ay itong kumakalat na balita na hindi pa naman confirm ay Mayor BASTE suspendido na. Ayan po. Ay yun nga, ano, hindi na ako nagtataka kung magkaganon nga, ano. Dahil nga may mga Bible verse po ako na ilalatad para patunayan na malamang iyan ang mangyayari. Opo. Ito po, do not judge or you will be judged, for with the same judgment you pronounce, you will be judged. And with the measure you use, it will be measured to you. Matthew 7 po yan, verse 1 to 2. Ayan po. Dito na lang po ako sa panghuli. And with the measure you use, it will be measured to you. Ayan po eh. Oh, marami po silang Pinagagawa yan eh. Yung mga Duterte na grabe talaga. At isa na nga yan, yung ginawa nila kay De Lima, hindi ba? O, ginawa nila kay Sereno, hindi ba? O, ginawa nila sa ABS-CBN, hindi ba? O, ang dami po niyan. With the same measure you use, it will be measured to you. Pangako po ng Panginoon yan, kaya mangyayari po yan. Hindi lang natin alam kung kailan o paano kalakas o paano i-deliver yung mga pangyayari. Hindi natin alam yan. Ano? At ito pa, itutuloy ko lang yung Matthew 7 verse 12. In everything, verse 12 po ito, Matthew 7, ano, chapter 7. In everything, then, do to others as you would have them to do, them do to you. Ayan po, gawin mo raw sa ibang tao ang gusto naman nila na gawin sa iyo. Ayan po ang sinabi ni Jesus Christ na halos hindi natin alam ito. Opo, ako nga, nung naborn again lang ako, doon ko nalaman ito eh, na mayroon palang ganito na sinabi si Jesus Christ. Ang alam po natin ay yung sinabi ni Confucius na 200 years ata ang advance ni Confucius kay Jesus Christ. 200 BC. Sa China po yan. Philosopher po siya ng China. Nasabi niya na do not do unto others. Do not do unto others what you do not want them to do unto you. Yung golden rule na kinabiliban po yan ng buong daigdig. Hanggang dito po sa Pilipinas o dyan sa Pilipinas. O, pati dito sa Amerika, eh, kwan yan eh. Golden rule, eh, kabisado po yan eh. Pero ang hindi natin alam, nasabi rin pala ni Jesus Christ yan in affirmative way. Kay Confucius, in a negative way, do not do, hindi ba? Ito naman, kay Jesus Christ, do unto others what you want them to do unto you. Ayan po. So, kaugnayan doon sa on the same measure you use to others, the same measure will be used unto you. Ayan po.
Kaya nga ay ako, naniniwala ako na may kabayaran kasi eh. May kabayaran yung mga pinaggagawa nila. Oh. At ayan na nga, parang ang tawag ko ngayon sa nangyayari dyan sa mga Duterte, parang domino effect. Opo. Domino effect, sunod-sunod na po yan na hindi mapigilan o talagang ganun na yan. Opo, domino effect po yan. Punta po tayo sa Romans 2. At hihinay-hinayin ko lang po ano para mas maintindihan po natin. Actually, tatlo lang po itong inilagay ko dito eh. Patunay na tama ang iniisip ng mga DDS vloggers. Ina-anticipate na nila. Opo. Kasi nga, ay talagang ganun eh. May mga pag-iisip din yan eh. O may mga advanced information din sila siguro yan. Kaya ini-expect na nila na si Baste ay isususpindi. O ito po ano, Romans 2, chapter 1 hanggang 3, verse 1 hanggang 3 ito po. Therefore, you are inexcusable, O man, whoever you are who judge, for in whatever you judge another, you condemn yourself, for you who judge practice the same things. But we know that the judgment of God is according to truth against those who practice such things. And do you think this, O man, you who judge those practicing such things and doing the same, that you will escape the judgment of God? Ayan po. Napakatindi po nito. Kung pagbubulay-bulay mo po ito, ay matindi po ito eh. Hindi ba? Ang sinasabi po dito, therefore you are inexcusable, O man, whoever you are, who judge. For in whatever you judge another, you condemn yourself. For you who judge practice the same things. Kung ginagawa mo po yung mga bagay na yan, hindi ka pwedeng mag-judge. Opo, halimbawa lang natin, ano, kung nangangalunya po kayo, ay hindi mo pwedeng i-judge yung isang tao na nangangalunya din. Oh, yun ang ibig po sabihin dito. Kung nagnanakaw kayo at nakakita kayo ng nagnanakaw, hindi mo pwedeng i-judge yun. Opo, yun po ang talagang katuruan. Marami po ang nagkakamali eh. Do not judge so that you will not be judged. Yun po ang gasgas na verse sa Bible. Pero ang pinagsabihan po niyan ay yung mga taong gumagawa ng mga bagay na yan. Ayan po. Pero ang mga taong ligtas, pwede po silang mag-judge. Yung mga taong ipinagkaloob na ang kanilang sarili sa Panginoon, ay pwede na po. At sila nga yan nangangaral. Kung hindi sila mag-judge, ay mabubulok po ang mundo. Opo, mabubulok. Kasi nga, ay kung wala magtuturo eh. Hindi ba? Isipin nyo na lang kung walang magtuturo ng kabutihang asal, ay mabubulok po ang mundo. Nakasulat po yan sa Biblia. You are the salt of the earth. Oh, kaya hindi nabubulok eh. Dahil nga doon sa mga tao na ligtas na nangangaral po sila. Ayan po. Ang sinasabihan po dito sa Romans 2 ay yung mga taong nagpa-practice ng the same offense. Hindi sila pwede mag-judge. At ang pagkasulat po dito ni Paul ay iba-ibang sentence, iba-iba. O paulit-ulit, halos tatlong beses niyang inulit eh. Pero yung pangatlo ay ang tinatanong na niya ay yung tao. Bakit? Sa palagay mo ba na ikaw nagkakasala ka ng kaparehas na kasalanan ay maliligtas ka sa judgment ng Diyos? O yun po ang final niyang sinabi eh, hindi ba? Kaya napakaganda po ng Biblia. Kung hindi ka makuha doon sa unang sinabi na sentence, ay pangalawa ay sinabi dito na ang Diyos ay pag nag-judge ay talagang according to truth, sabi eh. O, according to truth. Di ba? At yun nga, yung pangatlo, ang sinabi dito na ikaw tao ka, na gumagawa ka din ng ganyang kasalanan, hindi ba? Iniisip mo ba na hindi ka rin paparusahan? Ayan po eh. Hindi ba? Oh, kaya nga siguro alam ito mga DDS vloggers na ito na ganyan na ang mangyayari. Inuunahan na nila. Oh. At ito nga, ano, isisingit ko lang po, ano.
Para maniwala po kayo na totoo po ang Biblia, na totoo po ang nakasulat sa Biblia, obserbahan nyo po ang mangyayari sa bagay. Si Umali patay na eh. Kay Fariñas at saka kay Alvarez. Kay Kwan, yung dating Speaker Alvarez. Oh, obserbahan nyo po kasi sila po ang nagdiin kay De Lima eh. Opo, siguro sa kumpas ni Duterte o grupo ng mga Duterte, sa kumpas po. Obserbahan nyo po ang mangyayari sa mga tao na nagdiin kay De Lima, lalo na doon sa 6 video. Obserbahan nyo po. Kung nangangalon niya ba sila, o may kabit sila, tapos hinusgahan, hindi lang hinusgahan po eh. Gumawa pa sila ng peke. Oh, kumuha sila sa porno site, hindi ba? Fornication. Doon sila kumuha at isinasaksak nila, pilit nilang isinasaksak sa kukuti ng mga tao, sa kaisipan ng mga tao. Si De Lima yung gumaganap dyan. Ay kako, grabe na po ito, sabi ko, grabe na. Oh. At sisingilin po sila ng Panginoon dyan. Sigurado po yan dahil dito sa binabasa ko. Hindi ba? You who is practicing the same thing. Oh. That you will escape the judgment of God? Oh. Hindi. Hindi po ha? Hindi ba? Oh, obserbahan nyo po. Huwag po kayo na maniwala sa akin. Obserbahan nyo. Total, eh, mga bata pa kayo siguro eh. Nasa 40s pa kayo, 50s eh. Ay ako, nasa 60s na ako eh. Obserbahan nyo po. Yung mga tao na nagkuhan dyan, nag-participate dyan, o sila ang promotor, hindi ba? Sila ang mayor. Hindi ba? Obserbahan nyo po. Kaya nga ako, naniniwala ako na ito si Baste, masususpindi po ito. At hindi lang yan. Hindi lang yan. Ephesians 6:8 po, no? Ephesians 6:8. Remember that the Lord will reward each one of us for the good we do, whether we are slaves or free. Ayan po. Ang sabi po dito, remember that the Lord will reward each one of us for the good we do, whether we are slaves or free. Ito po ay Itong slave o free, ito po yung ang tao kasi ay slave ng kasalanan eh. O, kahit nakaalis ka na doon o hindi pa, ay magbabayad ka o may reward ka kahit na good yan o bad na ginawa mo. Ayan po, ito na bang free, ito na yung mga ligtas. Opo, may mga tao po na ligtas. At patuloy po yan, nadadagdagan po yan. Patuloy na may mga taong naliligtas po. Oh. At ang pagkaalam ko, hindi mawawasak ang mundo, hindi gugunawin ang mundo hanggang hindi na kumpleto. Opo, hanggang hindi na kumpleto yun. Makukumpleto po yun eh, according to the will of God. Ayan po. Kaya habang may pinapanganak, may nagiging born again o free from the slavery of sin. Ayan po. Oh. Ngayon ay balik tayo dito kay Baste na balitang-balita ngayon na although na wala pa sa mainstream media na suspendido na daw. Oh. Ay alam nyo na pala yan eh. Oh. Kaya ako, hindi ako nagtataka eh na mangyayari na yan. Kasi sa kanila na manggagaling po eh. Oh. Sa kanila na eh. Oh. At ganun po talaga ang tao. Ganun po talaga. Kung minsan hindi nila alam, nasasambit na nila yung kapalaran nila. Opo. Katulad yan ni Quiboloy, yung sinasabi niya na hindi siya pahuhuli. Ganon din si Duterte, hindi siya pahuhuli. Not in a million years, hindi ba? Ay nakakuha na sila doon, naka-incline na sila. Parang puno yan na naka-incline, doon po makuha yan, doon matutumba o doon siya papunta. O. Pero ang nais ko lang pong ipahatid sa inyo na may mga ganitong verse sa Biblia po na pwede nating pangatawanan. Actually, marami ito eh, kaya lang ay limitado po ang oras eh. Kaya yan na lang muna. Ano? Kaya ako, naniniwala ako na masususpindi po yan. At mas pa dyan ang mangyayari. Opo. O sige po, at hanggang dito na lang po. Ano? At sana po sa ating pakikinig ay nagkakaroon po tayo ng wisdom na nanggagaling po sa Diyos. Ano? At muli ay isang magandang umaga po sa inyong lahat, mga kababayan, mga minamahal. Hello po sa inyo at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po, ano? Salamat po.